Ayan mga palangga, yung aking dilis na nabili sa Baap. Iro silingan. Oy! Woohoo! Tara. Ayos ng dilis mga palangga. Meron na po yung itlog. Nalagyan ko ng itlog at uh, yung pampalasa, yung pang-fried chicken. Ah, nilagyan ko na. So yung mantika natin, init na, init na. So maglagay na ako. Medyo maingay lang yung aso pero hayaan nyo na. At least meron akong kaagaw sa aking voice over. Ah, ay, hindi pala to voice over. Live na live po yan. Mahilig naman ta sa voice over na eh. Tara. Oh, diba? Kanaas. So, ayan mga palangga, first time ko magluto ng ganito. Ah, diba? Susubukan at matikman naman na. Nako. Patikim ko sa asawa ko. First time ko magluto ng ganito. Ayan. Hmm. Dumikit siya. Oh, hindi na siya naghihiwalay, oh. So, maglagay pa ako ng isa. Okay naman pala. Lagay pa ako ng konti. Nako, naks naman kagwapa sa akong sudan karong gabi una. <laughs> Wow! <laughs>